Magandang araw sa iyo. Um, may isang insidente na talagang nakakabahala nangyari kamakailan lang sa Nueva Ecija, oo, sa Santa Rosa Integrated School. Pamamaril sa loob mismo ng paaralan at dalawang estudyante ah, nasa critical na condition daw ngayon. Sa pag-uusap natin ngayon, sisilipin natin itong mga pangyari. Tapos yung mahalagang tanong, ano ba talaga um, yung legal na pananagutan ng school sa ganitong mga sitwasyon? Handa ka na bang malaman?
Sige, sige. Unpack natin ito. Unahin natin yung mga facts, ano. Noong August seven, twenty twenty-five, mga bandang ten forty-five ng umaga, isang eighteen years old na lalaki, estudyante pero galing ibang school, pumasok daw sa classroom ng isang babaeng estudyante doon sa Santa Rosa Integrated. Tapos eto na, gamit daw ang point twenty-two caliber na baril, binaril niya yung babae sa leeg. Tapos, binaril din niya yung sarili niya. Grabe. Pareho silang critical ngayon at ini-investigation pa ah, yung motibo. May nagsasabi, baka tungkol sa hiwalayan?
Tsaka, paano naipasok yung baril, di ba? Yun yung malaking tanong.
Oo, at dito po mapasok yung ah, legal side nito. Yung usapin ng pananagutan, partikular yung sibil na responsibilidad ng paaralan. Dito kasi papasok yung konsepto sa batas natin na quasi-delict or tort kung sa ibang termino. Nasa civil code yan. Basically, ito yung ah, legal na pananagutan kapag may napinsala dahil sa kapabayaan o pagkukulang ng iba, kahit ah, wala kayong direktang kontrata.
Okay, quasi-delict. So, paano yan nag-a-apply? Halimbawa, sa mismong school o sa mga teachers?
Well, nakasaad sa Article twenty-one seventy-six ng Civil Code natin na kapag may nakapinsala sa iba dahil sa um, kapabayaan niya, kailangan niyang magbayad ng danyos pinsala. Pero mas specific pa, yung Article twenty-one eighteen ng Civil Code tsaka Article twenty-one eight ng Family Code. Sinasabi dito na ang mga paaralan, teachers, administrators, meron silang tinatawag na SpecialParentalAuthority. Bale parang natatanging otoridad at responsibilidad bilang kahaliling magulang.
Ah, so parang sila yung magulang habang nasa school premises yung bata. Ganun ba yun?
Eksakto, parang ganun nga, habang yung estudyante ay nasa pangangalaga nila, nasa pagtuturo, nasa kustodya. Dahil dito, may tungkulin silang, alam mo yon, pangalagaan yung mga estudyante, siguraduhin yung kaligtasan nila. Ngayon kung mapatunayan na um, nagkaroon ng kapabayaan yung school, halimbawa, kulang yung security, di ba? O hindi sapat yung supervision na naging dahilan kung bakit nangyari yung insidente, pwede silang managot.
Managot para sa pinsalang naidulot sa mga biktima. Yan ay based sa prinsipyo ng SpecialParentalAuthority at quasi-delict.
Pero kailangan mapatunayan yung kapabayaan, hindi automatic.
Oo, tama. Kailangan ng ebidensya niyan sa korte. Hindi siya automatic.
Okay. Bukod sa Civil Code at Family Code, may iba pa bang ah, batas o polisiya na nag-uutos sa schools na maging ligtas?
Meron, meron. Nandyan yung tinatawag nating mga administrative at statutory duties. Halimbawa, yung AntiBullyingAct, yung R A one zero six two seven. Tapos yung Child Protection Policy mismo ng DepEd. Inaatasan ng mga ito yung mga paaralan na ano, magpatupad ng mga polisa, mga mekanismo para protektahan yung mga bata sa lahat ng klase ng karahasan, tsaka tiyakin na safe yung environment nila.
Ah, okay. So, kung hindi nila nasunod yon?
Ayun. Yung hindi pagtupad dito, pwedeng gamitin na ebidensya ng kapabayaan sa isang kasong sibil, ha? At pwede rin silang mapatawan ng administrative sanctions galing sa DepEd.
Malinaw yung civil liability, yung pananagutang sibil. Eh, kumusta naman yung criminal liability, yung pananagutang kriminal? Pwede bang makasuhan ng krimen yung school mismo, yung institution?
Ah, sa criminal liability, medyo iba yan. Kasi sa pangkalahatan, ito ay personal, para lang sa individual na gumawa ng krimen. Sa kasong ito, yung lalaking namaril, siya yung posibleng maharap sa kasong frustrated homicide or attempted homicide o physical injuries. Nasa revised penal code yan. Yung institution mismo, yung paaralan, bihira talagang managot criminally. Maliban na lang siguro kung may um, sobrang linaw na ebidensya na yung matinding kapabayaan ng mga opisyal e umabot na sa level ng criminal negligence. Pero di yan karaniwan.
Okay, gets ko. So, mas focus talaga sa civil side pagdating sa school.
Oo, mas madalas yung pananagutan ng institution nasa aspetong sibil talaga.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa atin na nakikinig? Um, lumalabas na kahit yung mismong gumawa ng krimen ang may criminal liability. Malaki pa rin yung posibleng pananagutan ng paaralan, pero sa civil side, dahil nga doon sa SpecialParentalAuthority at yung tungkulin nilang magbigay ng ligtas na lugar. Pero syempre, depende pa rin sa ebidensya kung nagpapabaya nga ba sila o hindi.
Tama.
Tama. Depende sa ebidensya.
Tama, depende sa ebidensya helps.
Ito ngayon, nagbubukas ng mahalagang tanong para sa'yo. Sa tingin mo, hanggang saan ba talaga dapat umabot ang responsibilidad ng isang paaralan para maprotektahan ang mga estudyante? Lalo na sa ganitong karahasan na parang galing sa labas o hindi naman direktang kagagawan ng tagaloob. Mahalagang iyong pananaw dito. Kaya inaanyayahan ka naming ibahagi ang iyong mga komento o insights tungkol dito.
Okay, para lang mag-recap tayo sandali.
Ang mga importanteng legal na prinsipyo na napag-usapan natin ay, una, yung quasi-delict sa Article two one seven six ng Civil Code, pananagutan dahil sa kapabayaan. Pangalawa, yung SpecialParentalAuthority ng mga paaralan galing sa Article two one eighty ng Civil Code at Article two one eighty ng Family Code, yung tungkulin nilang parang magulang. At pangatlo, yung mga administrative duties nila galing sa mga batas tulad ng AntiBullyingAct at mga polisiya ng DepEd na nag-oobliga sa kanila na gumawa ng ligtas na kapaligiran. At tandaan, yung pananagutang kriminal, karaniwan ay para lang doon sa direktang gumawa ng krimen.
Maraming salamat sa iyong pakikinig dito sa ating pagsusuri. Para sa mas marami pang ganitong pagtatalakay, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli!